Sa mga pangenot na bareta, mountaineers na legal na nagsakat sa summit kan Bulkan Mayon, pigimbestigaran na. Limang persona arestado sa magkakasuhay na buy-bust operation sa Albay, Camarines Sur asin Masbate. Apartment sa Baleno, Masbate nasulo. Duwang pampasaherong bus asin mini dump truck nadamay. dose katawo arestado sa pagpapabakal nin mga ilegal na sabon sa Sorsogon. Asin, ikapat na Solar Power Water System Level two kan Ako Bicol Party List sa Malilipot, Albay, formal na piginaguraran.
Maray na hapon, Huwebes, Abril twenty-five taong dos mil twenty-four. Uni na ang mga istoryang Tatak Bicol. Madadugma ng mga istoryang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, mountaineers na ilegal na nagsakat sa summit kang Bulkang Mayon. Pigi-imbestigaran na. May report si May Arango.
Pigi-imbestigaran na kan D E N R Penro Albay Protected Area Management Office ang sarong grupo ning mountaineers na ilegal na nagsakat sa Bulkan Mayon sa ibong kang pagbabawal kan otoridad. Sigun kay Joel Perillo, ang Senior Ecosystems Management Specialist asin Protected Area Superintendent for Mount Mayon Natural Park, kasubanggi kan makaabot sa kaaraman ninda an insidente. Pagduduon ni Perillo, gabos na aktibidad na pigigibo sa laog kang Mount Mayon Natural Park, enterong nagaagi sa saindang opisina. Alagad ang pagsakat sa summit kan Mayon kan nasambit na grupo, anday nag-agi sa inda. Mawot sabihon mayo sindang pig-issue sa mga ini na permit o clearance ngani na makapag-trekking.
Inisyu sila na bawal talagang pumasok within six kilometers danger zone. So even if kami nga po na ano na taga D E N R, uh, sinusunod namin yung instruction ng P D R M O. So kaya siguro yun ang isang case na nakapasok sila without ano, um, walang nakasita sa kanila kasi nga meron kasing uh, issuance yung P D R M O na bawal talagang pumasok sa loob ng uh, six kilometers danger zone.
Piga-adalan naman da kan sa indang opisina kung ano ang mga naging bayolasyon kang grupo sa rules and regulations kan D E N R.
Po kasi meron ano, merong uh, provincial ano, provincial resolution ang ang ano, ang sangguniang panlalawigan ng Albay about diyan sa uh, regulation about sa trekking and Mount Mayon. Kami sa side ng D E N R, um, i-consult po namin sa aming legal ano, legal division sa regional office.
Katakod kan insidente, nangapodan si Perillo sa mga opisyal sa barangay na tulos na ipaabot sa saindang opisina in kaso may manutaran na nagigibo ning ilegalidad sa palibot kan bulkan.
Ang um, pagdating kasi sa mga barangays na nakapalibot diyan sa ano buong Mount Mayon, ang mga miyembro sila ng Protected Area Management Board and alam nila yung regulation na wala silang authority to issue a permit. Kaya ang talagang ang ano ang only ano agency lang na ano na nag-i-issue ng permit is the D E N R.
Kasumpay kaini, nakikipagtabangan naman daan D O T Bicol sa gobyerno probinsyal kang Albay, asin iba pang concerned agencies ngani maimbestigaran ang nasambit na insidente. Asin ngani siguro na dai na ini maotro pa. Sa presente, mantinido sa Alert Level one ang Bulkan Mayon, kaya maigot pang pinagbabawal ang paglaog sa six kilometer danger zone.
So, uh, kailangan, kailangan po nating ulitin na nasa alert level one pa rin ang Mayon Volcano, tapos lamang po ng uh, isang major eruption, so very unstable pa po yan. Uh, maya't maya nagka, maaaring magkaroon ng mga maliliit na pagsabog na sa ngayon hindi pa rin talaga natin alam kung kailan mangyayari yung mga phreatic eruptions.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Three high-value target sa droga, arestado sa Masbate asin Camarines Sur, labi four hundred mil pisong kantidad ning shabu, nasamsam sa mga suspetsado. May report si Jennifer Pulinar.
Nakakulong na sa Masbate City Police Station ang duwang high-valued targets na tulak subuot nin illegal na droga makalihis na madakop sa ikinasar na buy-bust operation sa Purok otso Boulevard, Barangay Ibingay, Masbate City, maagahon kan nakaaging Lunes, Abril twenty-two. Binisto ang mga naarestong sospek na sinda Jose Francisco Apilado, kuwarenta y siyete anyos, sarong tricycle driver asin si Alice Abuedo Ibaruelo, sesenta y dos anyos, parehong residente kan nasambit na lugar. Na-recover sa duwang sospek ang duwang pidaso nin plastic sachet na pigtutubodang shabu na may gabat na singkwenta gramo asin tresyentos singkwenta mil pesos na street value.
Ngayon po, uh, dahil sa patuloy po na pagsasagawa ng mga operasyon na ganito, uh, patuloy na ipapakita natin sa ating mamamayan na ang pamahalaan, ang ating kampanya laban sa illegal na droga ay hindi po nawawala. Uh, this is just a result of an ex- uh, extensive uh, operation and then cooperation with, with all the agencies involved in this uh, campaign against illegal drugs po.
Nakakulong naman ngunyan sa Pasacao Municipal Police Station ang sarong high-value regional target na naaresto man sa ikinasar na buy-bust operation sa Purok Dos Kitang Pasacao, Camarines Sur, pasado alas onse kwarenta y singko nin banggi kan nakaaging Martes, Abril twenty-three. Binisto ang sospek na si alias Nonoy, twenty-nine anyos, mayong trabaho asin residente kan nasambit na lugar. Na-recover sa sospek ang anom na pidaso nin heat-sealed plastic sachet na may laog nin pigtutubodang shabu, asin street value na one hundred thirty-six mil pesos.
Para sa ano na din po, uh, anti-criminality natin. Pag may mga kaduda-duda sila na nakikita, na siyempre mga transaksyon na kaduda-duda, and lalong-lalo na po kung may isang hindi kilalang tao sa lugar nila na pumupunta doon at uh, nakikita nila palagi, tapos yung tao na pinupuntahan alam nila na gumagamit, siguro ma'am, uh, ipagbag bigay alam kaagad sa, hindi lang po sa amin o kaya sa pinakamalapit na unit ng pulisya po para mabigyan po natin ng kaukulang pansin.
Enterong pagbalgar sa Section five asin Section eleven kan Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang kakaatubangon na kaso kan mga suspetsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Sa katakod na bareta, duwang persona arestado sa pigkondusir na operasyon kontra illegal na droga sa Legazpi City. Labi four hundred mil pisong kantidad ning shabu nakumpiskar. Uyang report. Dai na nakapalagpas sa otoridad ang target sa ikinasar na buy-bust operation sa Barangay Rawis sa siyudad ng Legazpi. Kan P D E A Regional Office Bicol katuwang ang Legazpi City Police Station, alauna twenty ning hapong kasudma. Binisto ni P D E A Assistant Regional Director Aida Ferolino ang sospek na si Dexter Luyon Itularak, singkwenta y dos anyos na residente kang siyudad ning Naga. Na-recover sa posisyon ni Luyon ang sarong dakulang plastic sachet laog ang pigtutubudan na shabu na may gabat na sanggatos gramo two hundred forty mil pesos ang estimated value. Apwera sa droga, na-recover man ang ginamit na boodle money sa operasyon.
Ito kasing si Dexter, sir, nagpapahanap daw siya ng bagsakan o mga katransaksyon dito sa Legazpi City, dito sa Albay, kasi gusto niyang expand ang kanyang business, gusto niyang mag-establish ng network. And then, ito nga, nakahanap siya yung ating mga operatiba. Originally, yung transaction nito is uh, malapit sa Gaisano, pero tumawag or nag-text yung ating subject na magpapahinga daw muna siya sa may pension house, kaya doon na lang daw muna, doon sa malapit sila magkaroon ng transaction sa Rawis.
Pigkukonsiderar man kan P D E A si Luyon bilang high-value individual on illegal drugs na dati naman na nakulong huli sa pagkakaimbwelto sa droga.
Legazpi City po, we have seventy barangays.
At lahat na po niya na-cleared. Ang sixty-six po ay drug cleared. Ibig sabihin, nag-undergo po sila ng barangay drug clearing program and the four other barangays ay sila po ay na-confirm as drug-free. Sa makatwid po, wala na pong drug-affected barangays dito sa buong Legazpi City.
Sa parehong syudad, arestado man ang sarong tulak ning droga matapos na magpositibo sa ikinasar na buy-bust operation kang Legazpi City Police Station asin P D E A Bicol sa Puro kwatro Barangay treinta y dos San Roque, alauna singkwenta ning hapon kang nakaliis na Lunes. Binisto ni Police Executive Master Sergeant Joseph Aringo kang Legazpi City P N P ang sospek na si Prinol Malaga alias Cabayo na residente kang nasambit na barangay. Nakuha sa posisyon kan sospek ang tulong plastic sachet laog ang pigtutubudan na shabu na may gabat na treinta y ocho punto singko gramo o doscientos sesenta y dos mil doscientos treinta y cinco pesos ang market value.
Ining nadakop ming suspetsado, bali runner lang ini kang talagang target kan operation. Ngunyan, ining target kang operation, allegedly, ini ang pigbabagsakan kang mga shabu na ali sa Muntinlupa. Dakulang tabang sa publiko ining ginibo kan samuyang kapulisan, ta kung dai po ini ni siguro na na buy-bust o nadakop, siguro itong nasa posesyon ngunyan kang suspetsado na pinagtitiwalaang shabu, siguro dakul pa kaitong magiging biktima, most especially sa mga estudyante ta digdi.
Parehong naampang ngunyan sa kasong pagbayular sa Section five asin eleven Article two kang Republic Act nine one six five ang duwang suspitsado na parehong himas rehas sa Legazpi City Police Station. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Apartment sa Baleno, Masbate nasulo. Duwang pampasaherong bus asin mini dump truck nadamay. dose katawo arestado sa pagpapabakal nin mga ilegal na sabon sa Sorsogon. Asin ikapat na Solar Power Water System Level two kan Ako Bicol Partylist sa Malilipot, Albay, formal ng piginaguraran. Yan ang siniba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. singko milyones pesos na danyos naitala sa pagkasulo kang sarong apartment sa Baleno, Masbate. Asin ikinadamay kang duwang pampasaherong bus asin mini dump truck. May report si Danica Garcia.
Alas dose kuwarenta y singko kasuodmang maagahon kan magbungkaras ang sarong kasulo sa Likop Street, Barangay Poblacion, Baleno, Masbate. Natumtum nin kalayo ang sarong residential house na ikinadamay kan duwang nakaparadang pampasaherong bus asin sarong mini dump truck. Sigun kay Fire Officer one Brando Martinez, an officer in charge kan Baleno Fire Station Office, uminabot sa ikaduwang alarma ang kasulo na pigtarabangan apulahon kan mga residente asin man iba-ibang B F P station sa pagtaraid na lugar.
May mga bystander doon, may mga tao doon na nakakita na doon talaga nagsimula yung apoy sa likod daw ng bus. Kasi sumabog yung bus eh. Nung mainit na mainit na siya, sumabog yung dalawang bus kasi di ba yung bus, ang ano niyan, ang makina niyan ay sa likod. So yun ang aming i-determine, alamin namin kung talagang doon ng ano, doon talaga nagsimula yung apoy.
Sa inisyal na impormasyon, abuton sa labi singko milyones pesos ang winalat na danyos kan insidente.
Okay naman, wala pong ibang naapektuhan ng mga ano, residential na mga ano, bahay. Isang garahe, tsaka isang boarding house na partial yung boarding house. Partial na ano, sunog. Tapos in-evacuate namin yung ano, mga tao doon na nagbo-board.
Sa presente, padagos pa ang piggigibong investigasyon kan otoridad sa kausa kan insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
dose katawo, arestado sa pagpapabakal ning iligal na sabon sa Sorsogon. Modus operandi subot kan mga sospek, an pagpara kan mga nag-aaraging motorista, asin sinabayan pa ning pambobola ngani makabakal ning sabong panlaba. May report si Regine Bue.
Doseng individual ang dinakop kan mga personahe kan seguridad, kaayusan, katrangkiluhan asin kauswagan o S K three Sorsogon huli sa pagpapabakal nin mga ilegal na sabon panlaba sa Sorsogon City aga kan nakaaging Lunes. Sigon kay S K three Chief Arnel Anchinges, sarong concerned citizen ang nagpaabot sa inda ning impormasyon dapit sa modus kan grupo. An estilo daa kan grupo, paparahon ang mga nag-aaraging motorista asin rurusoon, bubulahon saka kukumbinseron na magbakal kan paninda nindang sabon. Sa kahalabaan tinampo kan barangay Bibingkahan, naaktuhan pa kan otoridad ang grupo asin duman inaresto.
Nagpapabakal ki mga sabon, mga peking sabon, uh, dai man talaga magayon na quality, and then uh, papangakuan ka kung nano-nano, and then sasabihon libre ngaya, tapos adyan magkakaigwa pa lang kibayad. May panghalong panloloko, and then wala talaga sa mga quality ang mga sabon.
Napag-araman man na enterong dayo sa lugar ang mga sospek asin mga residente kan N C R. Dagdag pa ni Anchenges, mayong naipresentar sa indang permit ang grupo magin dokumento kan mga nakumpiskar na sabon panlaba. Apwera sa mga nasambit na produkto, nakuha man sa grupo ang gamit nindang van.
Ngapudan kita sa publiko na bako po tabi magayon na magbakal kita sa mga arog sadi na estilo ng pagbebenta sa kadahilanan na kung may mga reklamo kita o kaya mga produkto na gusto natin isauli, lain ta na po tabi mahihimo. Ta, siyempre, mahali na po yan uh, antes pakapakabakal sana. And then, sigurado tabi, panlulokon mangyayari and then basi nga ni mabudol sinda sa mas dako na halaga. So, patanid tabi, na bako tabi, tangkilikon ang arog sadi na estilo sa mga pagpapabakal.
Naaatubang sa kasong estafa o pagbalgar sa Article three one five kan Revised Penal Code ang mga sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boe.
Ikapat na Solar-Powered Water System Level two kan Ako Bicol Party List sa Malilipot, Albay. Pormal ng pinag-inaguraran kasudma. May report si May Arango.
Pormal nang piginagurarang kasuodma ang Solar-Powered Water Supply System Level two project ang Ako Bicol Party List sa Barangay Binitayan asin Barangay San Roque, Malilipot, Albay. Ang residente asin opisyal kang Barangay Binitayan na si Kagawad Richard Balyeser tulos ining pinurbaran. Kaya sa indang mga balde sa C R, pano na ngunya nin tubig. Istorya niya, kan dati talagang labi kadipisil sa inda ang pagkakaigwa nin tubig. Katunayan kaini nakikiarok pa daa sinda sa kataid na purok, ngani sana may magamit na tubig sa harong.
Sa Purok singko, kaso nga, kaipuhan siyang igwa kang service dahil harayo siya, di siya kayang lakawon lang na magdara kang balde.
Kaya dakulaon talaga ang tabang kang naging igwang water system digdi sa Purok sais B.
Sigon kay Barangay Binitayan Punong Barangay Emurita Avalero, haros kabangan taon na sindang mayong supply nin tubig sa barangay. Kaya labi na sana ang saiyang kaugma na dinangog kang partido ang saiyang kahagadan.
Dakulaon pong pasalamat bilang sarong kapitan na ang saro po sa barangay ko ang natawan nin arog po kaining ah, proyekto na dakulaon pong tabang ini para sa sakuyang mga residente, lalong-lalo na po digdi sa Purok sais na sobrang hirap po kang tubig digdi.
Ugma man si Barangay San Roque Chairwoman Josefina Biñas, na igwa naman sindang water supply system. Dakulang kabawasan kaya ini sa gastuson kan sa iyang mga residente, na dati kaipuhan pa mag-commute ngani makaarok nin tubig sa kataid lugar.
Nakakatulong na po sa mga maraming kabarangay ko kasi siyempre na naano po yung pagpupunta nila sa school, pagpupunta nila sa mga work nila.
Sigon kay Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon, ini na ni kaapat asin operational ng solar-powered water supply system na nai-turnover ninda sa banwaan nin Malilipot. Apwera sa Barangay Binitayan asin Barangay San Roque.
So sa gabos na munisipyo sa Bicol Region, ini tabi ang pinakainot, no, na natapos na gabos na solar-powered water system, inaugurated, one hundred percent complete, and, uh, officially turned over sa barangay officials po para sinda na po ang magmantinar asin mag-operate po kayo.
Dakula man ang kaugma ni Ako Bicol Party List Congressman asin House Committee on Appropriations Chairman Elizaldy Co na may nagbubulos ng libre asin malinig na tubig sa mga nasambit na barangay. Ingatan asin mapangatamanan ng pasilidad, ang solamente sana man nahagad kang opisyal, tanganing ini an mapakinabangan sa halawig na panahon, asin mapakinabangan man kan mga masunod na henerasyon.
Ang sakuyang pasasalamat man sa mga kapartner ta sa proyektong siring kan D P W H, contractors, asin mga opisyales kan barangay. Ang bulaos ko man na pasasalamat sa tagsadiri kan daga na natutugdukan kan proyektong ini, naudok sa puso na pigdonar ang saiyang propriedad.
Sa Primero Distrito kan Albay, igwang labing-walo Water Powered Supply System Level two project ang partido. Sampulo kaini ang napapakinabangan ng ngunyan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!